Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
Sa kanyang ika-77 taong pagbabahagi ng mabuting balita sa mundo para kay Kristo hanggang marinig ng lahat. Sumasahimpapawid.
Sa Mindanao, 1062 DXKI, Your Friendly Voice, Koronadal City. 1116 DXAS, Your Community Radio, Zamboanga City. 1197 DXFE, The Good News Radio, Davao City. 103.3 DXJL, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. 106.9 DXGR, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, 1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa Roma 12, talatang 2, ganito po ang nasusulat. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya. Ako po si Faye Bolinao at naririto po ang aking kasaysayang patotoo.
Talagang napakabuti ng Panginoon, ano?
Pastora Rina, magandang umaga po. May ipapakilala po ako sa inyo. Si Axel po.
Good morning po, Pastora Rina. Ako po si Axel.
Hello, Axel. Purihin ang Diyos at nakadalo ka sa aming Sunday service.
<laughs> Oo nga po.
Good morning po.
O Faye, maiwan ko na muna kayo at magsisimula na tayo sa ating gawain.
Sige po, Pastora. Axel, tara. Doon tayo maupo sa bandang unahan.
O sige.
Oh, kumusta naman ang pakikinig mo ng mensahe ni Pastor? Yung husband ni Pastora?
Okay naman. Medyo malalim. Eh, sisitahin sana kita.
Ha? Bakit mo naman ako sisitahin?
Eh, kasi akala ko, ikinuwento mo kay Pastor ang buhay ko eh. Eh, akong ako yung taong binabanggit niya sa kanyang mensahe. Kaya napatingin ako sa'yo. Kaso di ka naman guilty.
Ano ka ba? Bakit ko naman ikukwento ang buhay mo kay Pastor? Hindi nga ako lumalapit kay Pastor eh. Eh kasi may nilabag ako sa patakaran ng aming church law. Pero okay lang yun.
Anong batas ang nilabag mo sa inyong church?
Sa church mo pala dinala si Axel? Ano ang sabi ni Pastor? Ni Pastora Rina?
Hinarap naman nila si Axel, in-entertain, pero ilag ako kay Pastor. Kay Pastora Rina ko lang ipinakilala si Axel at sa Bible study group ko kay Sister Lerna. Yung ngiting pilit, halata ko eh.
Itinaon mo pang nasa Maynila ako kaya dinala mo si Axel. Iba ka rin ano?
Mama, wag na natin pagtalunan to. Boyfriend ko na si Axel eh. At mahal na mahal ako ng tao. Maging ako man. Mahal na mahal ko si Axel at dadalhin ko siya sa Panginoong Hesus.
Sana naman anak, bago mo siya sinagot, ipinagdasal mo muna sana sa Diyos.
Eh Mama, alam ko naman ang isasagot ng Diyos sa akin eh. Na huwag kang makipamatok sa hindi mananampalataya. Kaya nga di na ako nagbabasa ng Bible eh. Kasi natatakot ako na mawala sa akin si Axel. Kaya sa kanya tumibok ang aking puso. Masama ba yung ma-inlove ako sa hindi Christian? Eh, kung sa bagay, ako naman ay mababaw na Christian din. Kaya okay na yun.
Faye, maghunos dili ka naman anak. Naririnig ka ng Diyos.
Magandang araw, Sister Lalaine.
Pastora Rina, kayo po pala. Tuloy kayo. Si Pastor po, kasama ba ninyo?
Oo, pero nandun siya kina Brother Rodel. May men's fellowship sila. Sumama lang ako para naman madala ko kayo dito. Si Brother Mon pala, nasa Mindoro? Kaya wala siya sa gawain?
Opo, Pastora. Inaayos yung kapirasong lupa na pinamana sa kanya ng kanyang magulang. Sa susunod na buwan pa siya makakabalik din eh. Ano po pala ang gusto niyong mainom? May turmeric po ako. Kaping barako, may juice po.
Ayun, yung turmeric na lang. Salamat.
Hi! Magandang araw po, Pastora! Kaya ako lumabas ng kwarto kasi narinig ko yung boses ninyo.
Malakas pala ang boses ko. Nagising ba kita? Pasensya ka na ha, Faye.
Faye, parinig ka muna. Istimahin mo si Pastora at ipagtitimpla ko ng turmeric si Pastora.
Sige po, Mama. Ah, Pastora, napasyal po kayo.
Oo, kasi may gawain ng mga kalalakihan ng church. Kina Brother Mon. Dito na ako tumuloy.
Wala naman palang nag-uudyok sa'yo na makipag-break sa akin eh. Bakit ikaw gusto mo?
Kasi Axel, ang tagal na nating magkasintahan. Almost 2 years na. Pero wala pa rin pagbabago sa'yo. Eh mas lumala pa nga yung pag-inom mo ng alak eh. Parang imbudo na yung lalamunan mo. Malakas ka pang manigarilyo.
Teka, katunog mo na yung mama ko ah. Kung magsalita, ganyan na ganyan. Ano bang pakialam mo sa buhay ko? Bakit ba pinagbabawalan mo ko? Maglasing! Manigarilyo!
Dahil yan ang pangako mo sa akin kapag naging magkasintahan na tayo. Titigil ka na.
Hindi mo ba ako kayang tanggapin na ganito na ako?
Oo! Pero kaya kita sinagot dahil nangako ka sa akin na ititigil mo na yan. Na kapag tayo na, babalihin mo na lahat yon. Pero binaliwala mo yung pangako mo sa akin eh. Wala ka palang isang salita. Sinungaling ka! At saka hindi lang naman ang paglalasing mo at paninigarilyo ang gusto kong tigilan mo. Pati na yung pagtikim-tikim mo ng drugs.
Lalo na yung dyan sa binabago mong dinidate mo. Akala mo ba maitatago mo yun sa akin, ha?
<sighs> Sige, aaminin ko na. Nagkamali ako. Di rin ako tumupad sa usapan. Sa pangako, lahat na lang ipamukha mo sa akin. Tatanggapin ko. Pero kung makipag-break ka sa akin, hindi ako papayag. Mahal na mahal kita, Faye.
Pwes patunayan mo muna. At babalik ako sa'yo kapag matino ka ng tao. Adios!
Faye! Huwag mong gawin yan! Kung gusto mo, magpapaborn again ako. Promise! Faye!
Masakit man sa loob ko na makipaghiwalay ako kay Axel. At sa prayers ay unti-unti ko na ring nararamdaman na nakaka-move on na pala ako. Bumalik ako sa ating Panginoong Hesus. Mas lumalim na naging misyonero ako. Humawak na rin ng mga Bible study groups sa mga yapis at masaya akong naglilingkod sa Diyos. Isang araw ng linggo, sa isang church na kung saan ako'y nanyayahan na mag-share ng aking patotoo, isang mukha ang nakaagaw ng aking pansin. Si Axel. Maputi na rin ang kanyang buhok at may karga-kargang apo. Naging isang mananampalataya na rin si Axel. At imbis na malungkot ako dahil sa hindi kami nagkatuluyan, umapaw naman ang aking kaligayahan dahil si Axel at ang kanyang may bahay ay mga elders rin pala ng church na yun. At ang wife ni Axel ang nagsuggest na ako ay anyayahan na mag-testimony sa kanilang family Sunday service. Purihin po ang ating Diyos. Ang Panginoong Hesukristo ang paghari ninyo sa inyong buhay at huwag ninyong sundin ang mga hilig ng laman. Roma 13:14.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Faye Bolinao ng Catanduanes. Binigyang buhay ni na
Nancy Lasarte,
AG Gabrilio,
Janelle Briones,
Rudette Bilbar Apolonio.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaling makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.